Yung nabanggit mo kanina, maaring magandang step na dapat nila tingnan, gawin yan, or they can simply ignore this accusation by simply doing their job. Kasi yung ingay, yung galit, lalong-lalo na kung saan ito nabanggit sa isang rally ng I N C na ang, ang issue ay transparency at pananagutan sa mga nagnakaw.
Mm-hmm.
Eh, ituon nila ang trabaho nila, ang pansin, na talaga may panagutin, may ipakulong base sa mga ebidensya na mga lumalabas.
Mm-hmm. Ayan, na uh, nabanggit yung uh, may maipakulong. Abay, sinasabi po ni Ombudsman uh, Boying Remulla na by December, bago magpasko ay uh, meron pong maipapakulong ng mga senador. Sa palagay nyo kaya huhupa ang uh, galit ng uh, mga kababayan natin sa administrasyon kapag may naipakulong na mga involved sa flood control scandal, uh, Professor Manhit, sir?
Consistent sa iba't ibang ingay, sigaw ng iba't ibang grupo, no, sa different political forces, Leo, na ang nais, ang what thing is consistent, what thing unites us as Filipinos ay una, galit ng taong bayan sa korupsyon na nababalita nila, naririnig nila, na inumpisa ng Pangulo na ilabas sa publiko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, ang hinihingi na, inilabas mo na, panagutin mo. Ayan ang challenge ngayon kay Ombudsman Remulla. Nagbanggit siya ng panahon at araw at sana may mangyari dito kasi yun ay magdudulot ng maybe you know, it will hasten yung galit, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi mo nga. Kaya ang kailangan lang ay lagyan ng ebidensya, lagyan ng malakas na basihan, at ang taong bayan ay ang unang hinihingi is ipakulong. At of course, iba na yung challenge to convict kasi alam naman natin, labanan na ng abogado sa korte.
Mm-hmm.
But also, that's the first step. No, consistent.
Mm-hmm.
Ipakulong daw, sabi ng sigaw ng tao, ipakulong, panagutin, yung mga nagnakaw noon at ngayon. No? Kaya dapat, eh, yun ang tutukang pansin ng Pangulo mismo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nagsalita siya last week tungkol dito, pero binalikan naman siya ng video. So ngayon, ipagpatuloy nila at ilabas talaga kung ano yung mga ebidensya na hawak nila.
So uh, sa tingin niyo, Professor Manhit, uh, huhupa ang uh, galit ng taong bayan kapag may naipakulong at uh, sabi na dapat isole ang ninakaw na pera ng bayan?
Totoo yun, no? Kung di man maisole sa kalooban ito mga mga kukulong, eh, habulin ng pamahalaan, habulin ng Estado using our own judicial and security forces to run after those illegal gotten wealth.
Mm-hmm.
Kasi alam naman natin, hirap ang buhay ng taong bayan.
Mm-hmm.
Tapos mababalita pa, hirap na nga kami, ninakaw pa yung para sa uh, public service o para sa mga serbisyong pampubliko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At hirap din sila, lalo-lalo na pag umuulan at binabaha sila.
Mm-hmm.